Hi guys, uh, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa Market Market. Para subukan natin tong bearing remover. Bago tayo bibili ulit, eh, tatry natin muna ng actual. Tatawag muna tayo sa operator na ipahiram natin. Ito guys ha. Ito ang pag-set up na ito. Pakapitin mo siya dito. Din dito, sa ilalim. At saka yung dito sa header. Yan. Pero mas mainam, tanggalin nyo muna to. Ito to. Wala lang kasi akong alin dala nandun sa motor. Ay, nagtesting tayo dito sa market market pa bago tayo bibili pa ulit ng dalawa. Panigurado lang, kaya hiniram ko tong elevator dito sa market market. Ito, tatanggalin to. Pwede tong, ito, ito, itong side ito. Pwede to dito ilagay sa ilalim. Yan, para compress na compress talaga. Uh, spider ang dating niya. Okay, thank you. Oh, ito yung mga nauna natin nabili, Sir J C. Ito, dalawa. So ngayon, ang pinagkaan nila, magkakaparehas yung dalawang to. Ngayon, ito, ito yung tatlo. Tapos bumili tayo ng dalawahan na lang para pag medyo nahihirapan dito gumamit, ito ang pinaka the best din gamitin. So wala na rin kasing stock eh. Ubos na rin. Yan, yan po yun sila. Yan.